Ayun, good morning mga boss. Ngayong araw, sa ano tayo? Sa may Candaba. Kasi si classmate ngayon yung result nung test nung asawa niya, yun sa fracture nga sa paa. Ngayon, maglalagay tayo ng P V C panel, ay, wall cladding, tsaka yung wall lamp ilalagay natin ngayon. Ito muna tayo mga boss. Hindi na siguro tayo makakadaan dito sa may floodway, dito sa may baba ng dike. Sila Tito Alan magang umalis. Punta muna tayo dito sa may Candaba. Ayan. Ayun mga boss, nandito na tayo. Ito yung ilalagay natin. Yung para sa wall cladding. Tapos yung wall lamp natin, ilalagay na rin natin. Pag nayari natin yung wall cladding, yung wall lamp para dito, lalagay na natin ngayon. Ito, i-ground na lang. Sila classmate na yung magbahalang mag-aano rito. Sila na yung magpapatuloy kasi bukas sa ano na tayo, sa may Severa. Ngayon tayo muna kasi yun nga, dahil nga nagpunta muna sa ospital. Lalagay lang natin tong wall cladding tsaka yung wall lamp. Ayan. Ayan si Marlon yung kasama natin, yung dati nating nakakasama dun sa ano, sa mga iba nating naging project. Nagbalik loob, sabi nga nila. Nagbalik loob, ayun. Siya ulit makakasama natin dito. Ito, mamasilyahan na lang. Tapos pintura. Eto, masilya, walang kapak. Solid naman. Walang, walang ampaw kumbaga. Ayan. Ayan. Trabaho muna tayo mga boss. Ayan mga boss, yung kulay nung wall cladding natin. Pluted panel wall cladding. Ayan. Pluted panel. Tapos yun yung pinapa-add ni Tita Rose. Wala namang problema. Papalagay natin sa kasama natin. Kay classmate nga, yung sa baba. Bumili siya ng panibagong tiles para sa baba. Pinapa-extra niya. Walang problema yun, papalagay natin. Tapos, ayun yung tiniles nila. Kulang na lang ng grout. Sa forty by forty na ceramic. Ay na, oo, ceramic. Hindi mo aasahan yung perfect na, ano, na sukat.
Minsan nagkakatalo kahit na one millimeter, two millimeters. Mas malaki yung isang box kaysa dun sa isang box na nakaano. Kaya mas magandang naglalagay ka ng medyo malaki-laking grooves para pagka in-install mo, hindi na lang siya pangit titingnan pagka, kasi pag pinagdikit-dikit mo yan, pagka pabuo na siya, nag, hindi na nagpapantay-pantay yung corner niya. Kaya pagka sa ceramic, medyo mas magandang nilalakihan ng konti yung groove. Ayun siya. Ito yung clip. Para dito yan. Pagka inilagay na sa wall. Yan. Tapos, black screw or rivets, pwede yan. Kung sa lalagay mo sa drywall, pwede yan sa drywall. Rivets or black screw. Pero mas maganda kasi sa black screw hindi naman kakapit na maayos. Rivets na lang, dalawa. Tapos pagka mahaba, lagyan mo siya ng apat or lima. Limang ganto kada isang floated panel. Ayun na mga boss, uh, nakapaglagay na tayo ng isa. Bali yung clip niya, one, two, three, four. Okay lang siya, apat na clip. Hindi, matibay na. Kahit na anong gawin mo, ayaw na. Ah. Ano siya. Tapos, may adhesive sa loob yan, yung no more nail. Yung una lang, tapos yung pangalawa, kahit wala na yan. Basta kakapit-kapit na siya. Yung dito gawi. Yung dito sa side na to. Tapos ito, puro clip na. Kasunod nito, clip ulit. Puro clip, tiga apat na clip. Pinapaputol ko na kagad dire-diretso para lagay lang tayo ng lagay. Ayan, halos nakakalahati na natin. Yeah. Halos nakakalahati na natin. Medyo ano lang yan. Medyo mabilis lang ilagay. Basta sa floated panel na ganito, wall cladding, mabilis lang ilagay yan. Kasi puro clip ka lang naman. Tapos konting adhesive. Lagay na. Tapos yung taas na yun, pipinturahan, puti. Kulay puti siya. Para kitang-kita yung floated panel natin na to.
Siguro mamaya bibili tayo ng pangmasilya para mamasilyahan na natin to lahat. Paikot. Pati ato. Hindi na, hindi uubos ng isang bag to na masilya. Di ba? Linis. May konting-konting alikabok. Siyempre, lilinisin yan bago natin iwan. Dito sa mga corner na yan, nagkakaalikabok. Kaya lilinisin natin yan mamaya. So ito yung abang natin sa wall lamp. Ito yung kabilaan. Ayan mga boss, ah, uh, tatlong piraso na lang. Patapos na. Tapos, magpipintura tayo, tsaka lalagyan natin yung wall lamp. Ayan. Tapos kahapon, yun. Kaya nag nakaganto na ako. Buti, nakapagpatingin ako sa mata. Kasi lumuluha siya. Tapos, nakikita ko yung mata ko, may mga mapulang ugat na pakalat. Ngayon, pina-check up ko. Buti na lang naagapan. Tapos pinagsalamin na ako. Bawal daw siya sa na-expose sa araw. Tapos yung alikabok. Ayan. Buti na lang naagapan. Kung hindi, may tinatawag silang pugita sa mata. Kaya, ayun, na meron na daw, palaki na siya. Kaya ngayon, pinagsalamin na nila ako. Hindi pa ako sanay, kaya lang, siguro masasanay din. Kasi ito nga, ito, ayan, na, ito, nakaangat to. Para yung sinasabi kong sakto lang dito. Pagka nilagay yung floated panel, yan, saktong-sakto lang siya. Nakaganyan siya. Pagka kasi ito, ito dinikit ko kagad dito, nakalubog to sa floated panel dito sa may wall cladding natin. Kaya inangat ko siyang ganyan. Para pagka nilagay mo yung wall cladding na to, oh, saktong-sakto siya. Ayan, lagay muna natin. Papatabi muna natin itong mga kakalat. Yun, total tapos na rin. Itong tatlo na lang na to ilalagay natin, tapos bibili tayo materyales sa, para sa pintura. Ayun mga boss, uh, tapos na yung ano natin, yung floated panel.
Fluted panel and then P V C panel. Ayan. Wall lamp na lang. Yung wall lamp ilalagay natin. Tapos pintura na. Yun doon sa likod. Tapos dito, kaya nang tiyagain yan na hindi magkakarumi yung P V C panel natin tsaka fluted panel. Kasi hindi na tayo yung magtatrabaho dito bukas. Yung si Emil na, yung classmate ko. Siya na yung pagtutuloy natin dito. Yung grout nila, pintura, tapos pinto. Yung sa C R, yung sa pinto ng C R. Lagay muna natin tong ito, wall lamp ilalagay natin. Ayun na. Nakaisang wall lamp na tayo. Isa na lang. Tapos magmamasilya na tayo. Uh, ayun nga yung binili natin materyales. Wala lang yung para dito sa mga pang semento. Skim coat. Wala pa tayong skim coat. Wala akong makita rito. Siguro gagawin muna akong lampas ng palengke. Titingin muna ako. Pero lalagay ko muna to kasi sumasama yung panahon. Mailagay lang muna to tapos para mapaglagay tayo ng A and B. Tapos pinakagasa para sa dugtungan.
Inspirasi tanpa batas, you know who I am. Notasi berotasi, telepati, stay the best man. You got it, movement. Chill, chill, brotherhood. Rangkul lintas era, I'm proud to do that. Let's move. Tapis ragu yang membelenggu, dulu jadi budak. Mereka bangga angkat dagu, aku tetap jadi aku walau temu titik buntu. Jalanku berkelok namun fokus titik tujuh, they say. Jangan jalan di jalanmu. Namun kini mereka tiru jalan yang ku tempuh. Mereka ingin ikut tren, aku pilih jadi lilin. Walau ku terbakar, aku terangi yang lain. Kopi sampai fest lalu teriak, I'm the best. Storytelling tiap bait bak nocturnal, tinggal puff puff pass. Nilai pola pikir dikdaya tak kompleks. Why si rapper sombong yang stay di kompleks? Lirik busung lapar butuh kalori. Tak perlu cara instan untuk penuhi. Legasi senantiasa akan ku beri. Kenang tiap larik di lirik kian ku lacuri. Lirik busung lapar butuh kalori. Tak perlu cara instan untuk penuhi. Legasi senantiasa akan ku beri. Kenang tiap larik di lirik kian ku lacuri.
Ayun mga boss, nakalagay na yung dalawang ilaw natin, yung wall lamp. Testing. Ay, mas maganda yan siguro pagkagabi. Ngayon, hindi masyadong kita. Ayan o. Ayun o. Ah. Siguro yan pagka may time, tingnan ko kung pwede pa natin palitan. Papalitan natin ng kulay itim para mag, magterno na lang siya dito sa wall lamp natin. Pag nakapasyal ako kay, kay Sir Ramos ng Mexico, kukuha tayo itim. Titingin tayo ng itim para mag, mag-match na lang dito. Pagkagabi maganda to. Kaya lang ngayon kasi maga, yung liwanag hindi masyadong kita. Ayun mga boss, naka-epoxy na rin yung mga dugtungan natin dito. Epoxy A and B para hindi siya pumuputok pag ano. Kumbaga medyo may pigil siya ng konti. Di mo naman maiiwasan sa hard deflection pagka mainit yung ano, yung sa loob. Lalo na walang ventilation yung kisame, maghahanap at maghahanap ng sisingawan yung init. Kaya yun yung kadalasan pumuputok ang mga dugtungan ng kisame. Tulad niyan, ayan. Hindi siya pansin, pero meron na siyang guhit. Pero karire-paint lang nito. Eto ganun din. Bagay, eto kasing cove natin dito. Etong pinaka naka-drop na to, medyo hindi na siya ganun kainit kasi may nakapaano naman dyan. Kumbaga meron na, meron na rin isa pang layer na kisame dun sa loob. Tapos yun, pina-tape natin yung pinakadulo para pag minasilyahan, magsara yung pinaka may siwang niyang konti. Siyempre hindi natin maiwasan kaya pag pinagpantay-pantay mo na sa taas yung uh, wall cladding natin, eh, may sisiwang pa rin siya, may, may konting space. Ngayon, pinatape natin para pag minasilyahan na pag ganun, matakpan lahat, magpantay-pantay siya.
Yun o. Ayun mga boss, uh, sisimulan na rin natin masilyahan para kahit paano may matapos na. Hindi na natin naalis to kasi sila classmate bukas nandito naman. Tayo pupunta na ng Severa. At least nakasample na siya kung ano paano gagawin nila. Eto, okay na yan. Uh, masilya na lang. Tapos magte-tape sila ron, lalagyan ng dyaryo. Ayan. Kasi hindi ko alam kung nakapaglagay na sila nito or hindi pa. Kaya ngayon ginawa natin, nilagay ko na lahat yung mga kailangan ilagay dito para sa pintura tsaka sa grout, eh kayang-kaya na nila. Ito muna tayo sa Arayat. Kailangan na kailangan talaga natin ng isang chipping gun or rotary hammer. Yun na lang siguro para medyo mura. Kasi wala, ilang araw kung sahod, dun lang siya. Dun siya mapupunta. Kasi kailangan ng mga kasama natin bukas. Baka kahit nga ako, kailangan ko rin gamitin dun yung bukas. Muna tayo ba para maabutan natin yung bilihan. Ayun mga boss, uh, nandito tayo. Tingin muna tayo ng ano, ng chipping gun. Ayan. Rotary na lang siguro kukunin natin para medyo mura. Tara, let's go. Rotary. Rotary. Rotary hammer. Medyo malaki-laki na yung makukuha natin. Yung one eight na, yung one eight watch.
Ito na sir. Ito, bagong dating lang sa akin to.
Ayan. Hmm.
Bagong dating.
Tingnan natin sir kung ano.
Mas mapwersa to sir. Nasubukan ko na to. Ilang beses na. Kliyente. Ang pinaka... Okay na. Okay na. Sa'yo mo na yan. Meron ka sarili.
Okay na sir. Sigurado ah, malakas to ah.
Siguro sir. Sir, Korean sir.
Kasi, ito.
Tayo pinakamasanting na sir atin yung anti-vibration.
Mm-hmm. Ayan. Subukan natin bukas. Dadalhin natin sa Severa.
Tapos sir, meron tayong e-warranty na tinatawag si Ingco ngayon. So ito yung latest kay Ingco. Pwede mo register yung kayong unit by online sir. Scan Q R code lang and then login mo yung name, tapos yung address and number, then pati yung code nito sir, no, yung unit.
Okay.
Ngayon sir, kung hindi nyo siya magawa by Q R code, meron akong video sa mismong Ingco Arayat page, pwede nyo panoorin paano yung method of applying e-warranty sa Ingco na.
Yung
Sir, okay lang picture ko kayo.
Okay.
Pang ma-I D lang din.
Kaya kaya, be. Ay, ba, be?
Hindi, ikaw!
Hindi ikaw.
Yan, may picture daw.
Ayan, sir. One, two, three. Okay na po. Salamat, sir.
Salamat po.
Yan.
Peace out.
five hundred.
Meron pa tayong isang hinahanap dito. Yung ano, meron pang isa. Kaya lang, jigsaw, ayun. Is electric planer sana. Ito pang industrial din. Pagka ano, pagka pagka mag-ano na tayo, magka-cabinet. Yan. Basta kaya pa, kukuni, kukuha tayo niyan. Boss, yung planer magkano?
Planer natin, sir. Double check ko, sir.
Ah, ah.
Planer natin.
Yan.
Sir, di ano lang yan, sir.
Kasi,
Uh, tres lang yan. Ay, dos lang ata ito, sir. Size. Yung planer ito.
hmm, ayan, six eighty watts.
six eighty watts. Yung ating planer.
Tanong ko muna, tanong muna natin syempre. Tanong muna natin, tingnan natin siya. Kasi pagka sa cabinet kailangan natin.
Ito, sir, yung planer ni Ingco.
May nasubukan na tayo mga ganito. Yung Ingco, hindi pa natin nasusubukan kung ano performance niya.
six eighty watts na planer.
Mas maingay siya. Mm-hmm.
Tapos may continuous usage yan, sir.
Mas, ah, ah.
Ito yung button. Continuous lang. Okay.
Mm.
Yung blade, sir, available naman sa atin anytime. Kakailanganin mo ng blade.
Pabunot, sir.
Babayad, pabot mo ang five.
Mm. Magkano yung ganyan?
Tapos yung kanyang pinaka ano, sir, ito lang. Mag-double check ko lang yung price, sir.
Pag, pero tingnan natin, hindi pa natin kaya sa ngayon yan. Kasi, yun nga, nasabay na tayo doon sa isa.
Yan, sir. Check ko lang ulit. Yung price sa
Medyo may presyo na yung isa eh. Pang, yung pang industrial natin. Dito tayo tinuro ni Nino Reggie. Kaya gusto ko sana talaga yung brand niya. Kaya lang, so hindi ko pa kaya.
ito, sir, ang price niya from three nine ninety-five ngayon po is one seven ninety-seven point seven five. So almost one eight, sir, price sa dating four thousand.
one one eight.
Sir, thank you po.
Thank you. Let's go. Ito muna tayo. Thank you, sir. Let's go. Pwede na yan. Ah. Ah, Lan. Ayan. Ito yung nabili natin, mga boss. Ah, one thousand eight hundred rotary hammer. Ayan. Ito daw yung bago ng labas nila. Kaya lang, Medyo may kamahalan din talaga. Nakasale naman, kaya kung bibilin mo siya sa regular price niya is nasa fifteen thousand yata siya sinabi nila kanina. Naka ano naman tayo, naka-discount na tayo ng malaki. Ayan. Muna natin siya. Ayan. Laki. Sobrang laki.
Oo, dahil ka nga, double na, malapad dyan pala.
Oh, oh. Oh. Yan. Ganyan siya kalaki. Ganyan siya kalaki. Hindi ko alam kung hindi sila susuko rito. Nasa, ay, sobrang bigat. Nasa four kilos. Nasa four kilos to five kilos ang bigat niya.
Hindi siguro. Hindi lang.
Hmm, tansyahin mo nga. Ikaw, kabisado mo sa mga ano. Oh. four to five kilos. No.
Seven. Seven, eight.
Hmm. Medyo malaki. Malaki kasi siya. Pang industrial na siya. Ah, uh, talagang pang maghapon na gamitan. Yan, okay lang yan. Yung ang maliit daw nito, hindi nila masisigurado na kung kakayaning maghapon. Yan, pwede na to. Ka pwede. Ayun siya mga boss, yung mga <laughs> ayun, ayun sila Tito Alan. Pinag, uh, kausap ko siya sa cellphone and binibidyo niya yung mga nagawa nila ngayong maghapon. Tapos bukas pupunta nga tayo dyan. Dyan na tayo magtatrabaho. Yung pinaka ano natin dyan. Countertop. Tapos yung sa may karugtong ng lababo. Ayan. Yan.
O, yung ano, naalis na namin.
Ha? Ah, yun pala eh. Nakatanggal na rin pala yung gagawin ko bukas. Pati hagdan, paalis mo na. Bukas na maga, paalis mo. Ay, yung, yung four by four, ba't nandyan pa?
Wala na siya, oh. Ah, oo.
Yan, yung four by four na yan, paalis mo na rin.
Oo.
Basta yan ang bukas gagawin ko. Sige, ayan.
Wala na.
Sige na.
Okay na.
Bukas na lang.
Ha?
Bukas na lang.
Okay. Ayan mga boss, um, dito na tayo sa bahay. Bukas na lang ulit. Kasi, ayun, ayusin natin mga dadalhin natin sa Severa bukas. Kasi mag-aano naman na tayo ngayon. Yun nga, yung binili natin kanina, dadalhin na natin. Tapos, isang grinder pa ulit. Yung welding machine, nagpadala na tayo kaninang maga doon kila Tito Alan. Bukas na maga, mamimili na tayo ng tubular, uh, Python board, lahat ng kailangan para sa flooring, mga metal cladding, ayan, lahat. Bukas na lang ulit mga boss. Thank you.